Okay, contestant number five. Here is your question. Kung ang kawatan gikawatan, pwede ba na siyang mo-report sa police? Repeat the question. Again, kung ang kawatan gikawatan, pwede ba siyang mo-report sa police? Pwede. Really? I believe kung ang kawatan oh, kagikawatan, pwede ba siyang mo-report sa police? Pwede ra siya. Kaya nga no, sa tayo nga nangawa siya, nabaw ang day siya. Diba? He or she, na sila right nga makuha sila sa police station. Kaya sa tayo nga sila yung nangawa, wala mo sila nakita. So wala sila evidence. And that's be all. Thank you. Okay, now. Contestant number six. Hello, hello. Okay, here is your question. Unsai sundo nimo ang gisagit sa or ang gisagit sa imong inahan o ngano? Again, unsay sa nimo, ang gisagit sa imong dughan or ang sagit sa imong inahan? ladies and gentlemen, before i answer that question, i would like to say thank you so much for having me here tonight. and also my science teacher before i was grade 7, sir neil Candilara. thank you so much, sir. and also i'm not expecting here in CTU s-w-t city white uh, guy, white to big brother, that the people here is welcoming and respectable. thank you so much. okay, back to the question, please. <laughs> No, what? On sa ni mo, ang syagit sa imong dughan or ang syagit sa imong inahan? Ladies and gentlemen, my answer goes like this. Okay, so as sundon ako, ang syagit sa akong kasing-kasing o ang syagit sa akong inahan? Ladies and gentlemen, one of the reason nga nung ko hindi ko diritungot, kagiutong ko sa akong inahan. It's because um di sugo di kuan ko sa kung inahan di sugo ko sa shagi tungod pa dili ta mabunalan di ta mabubukan og dili ta matang tuguan kay kung di mo musod ka mga bata di man eh kung di mo mo kung di mo mo tahod sa yung sa yung inahan si metabo ninyo No. So my only thing on that, I just want to advise you all that follow sa ato ang shagit sa ito na isayot ng inahan ayon mo follow kasin kasingkasing kay mawa you Judna. And I thank you. And now, the last but not the least, contestant number seven. Here is your question. Asay maskilig, kanang kaehion ka or kanang nakakita kaniya? Again? Asay maskilig, kanang kaehion ka or kanang nakakita kaniya? Hello, ladies and gentlemen. I will answer it in, into story. I have crashed on one boy recently, and, and that day I was. nakakita ko niya katong time ma and nagdungan siya nga kahiyon sa ko <laughs> so mas napil na ako ka, akong kakilig pagpangihi kaysa sa nakakita niya kay nga ang kakilig mawala man na imong um, ipangihi ni mo malawag, mapagawas man ni mo imong kakilig ang kagilok sa imong ihi thank you <laughs> Okay, thank you. Okay, and now sometimes magtali pa to mga judges, no? Kena kena lisod sila in tao, lisod sila Kinsa, okay, sa mooy mapil sa to ang top three. So while nagtali pa sila, let's have an intermission number or sa uh, harana by by Daniel. Again, let's give Daniel a big round of applause. City streets, we begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts a hand in mine. We wanna chase the night. sa tanan. Uh, Samtang nagtali pa nga ito ang mga kuhan judges sa ilang result para uh, sa ito magic tray. At asang kanang ihatag ang premium sa atong basketball tournament sa mga uh, open you nilo know? 16 patas. So mga adult, open nga uh, tournament. Oh, uh, so, sa atong third prize, Ato ang third prize. So, da, atong tahunan atau commissioner barang, may muhatag sa premio. No, third prize nato sa atong basketball tournament open. Ah, uh, oh, for our third prize sa atong basketball tournament sa 16 ,000. Ang team sa SP, Balihog uh, aton dawa tona to premium nya mapet.

Oh Yago wala pa mamamatay wala pa mamamatay tani ada na in ng information number gitani ni, race of a villain